Yun, sir, oh. May tao kayo sa taas? Parang wala, no? Nanguhuli, sir. May pulis pala rito.
Sir, yes po, yes po.
Lispo, may lispo pala rito. Hindi siya sumunod. Dumiretso siya, sir. Talagang nangahunting siya ng mga nguso na nakaharap.
Hindi, sir. Naggaling lang yun sa kanyang bahay.
Siguro.
Duty ngayon.
Duty. Yes, sir. Meron ba rito?
Kasi ngisingin mo, akala ko merong U-turn dito.
May butas.
Wala pa.
Wala pala. Tabi ka, sir.
Pwede kayo dumaan. Ay, hindi pala.
Hindi rin. Hindi ka pwede mag-shortcut dyan.
Long way pala yun.
Dali tayo, sir, pag mag-shortcut, sir. Sir, Aramco gas station.
Sir, makikinig lang ako sa inyo ha. Yung
Yung diretso lang, diretso lang.
papunta.
Pagdating doon sa dulo, kakanan tayo sa Corniche. Alam mo yung exit Corniche? Di ko rin alam. Ikaw alam mo?
O di dapat pala inano natin sa Google Map.
Di, may, yan o, tatabi ka na. Huwag ka nagigitna, sa tabi ka lang. Chico Corniche tayo doon. Yung dating dinadaanan doon. Exit.
Saan ang ano? Basta dire-diretso doon sa ano?
Oo, tabi ka lang.
Paikot ng...
Oo, papuntang Corniche. Yun o, sundan mo sila doon, oh, papasok sila sa Corniche. Nako, nalagpasan.
Hindi, ito pa papunta dito sir.
Entonces, si Sarian.
Kanan ka na sir dito, sa tabi lang oh. Pasok ka na dito sa kanan oh. Kanan. Kasi andyan na tayo sa balasang building oh. <laughs>
Bugayot yan.
Sa balasang building. Binabalasa. Wala pa, mga bago pa yung building nila oh. Yan oh. New projects. Pero yung building na posporo, kahusay. Nine. Mga kakol. Unique na design na building area. Sa Hugayat ba yan?
Oh.
Yun, kita mo yun, kumanan. Doon tayo, sir. Pero itong building na sir, unique to, sir. Eh. Unique ang gumawa nito. Architect nito. Yes, sir. Tinawag domino effect. Pero parang walang nagre-rent. <laughs> Sir, parang walang nagre-rent yan. Landmark sa Corniche.
Saan? Kanan po.
Yes, sir, kanan. Please. Mandarin, sir.
Meridian po.
Ah, Meridian pala. Ako Mandarin.
Ano ba yun? Diyan po.
Ay, sinarahan nila yung
Ginagawa mo.
yun, oh. Pati yung tower dun. Sir, inaayos. Yun, oh.
Saan?
Sir, daming bilog. <laughs> Sir, daming bilog dyan. Dito naman, sir. Yow! Yun, oh.
Yun, sir, oh. May tao kayo dyan sa taas? Parang wala, no?
Mhm.
May resto doon dyan sa taas, eh.
Hindi pa ako nakaka...
Puntahan natin.
Uh-huh.
Mga sir, sa mga di pa nakapunta, ito na yung corniche ng Khobar. Damn, maganda. Iyan na siya. Inaayos pa nila. Sir, parang kang nawawala, no? Kanan, sir, ha?
Tulad nyo, naniningin din ako ng view.
<laughs> Hindi na view, sir. Nagda-drive ka. Panoorin lang natin to. <laughs> Panoorin lang natin to. Galing, oh. Kung matapos to. Ang galing. Sir.
Nandito nga mga kanto.
Sabi ko sa iyo, eh, dito tayo inom ng kape. Init na init, eh.
4 o'clock pa mga po kasi.
Pang weekend, sir. Puno to. Pag weekend. Uy, wari ko. Oh, ang ganda ng street lights, oh.
Kasi merong mga beach dito eh, yung ano po,
Yung mga housing na to dito sa kanan, kaliwa.
yung Salt Bahar, yung Banana nandyan din.
Sir.
Yung
Galing, sir, no? Dahil, ang haba kaya nito, oh. Sir, oh, sila Lapu-Lapu at Magellan, no? <laughs> Yan, oh. Saan yung kapihan dito, no? Dati, oh, may naka-display pa, sir, oh. Nakapatong na, ano yon?
Tapos tayo, Kalapati.
Ganda, no? Sa taglamig siguro maganda rito, no?
Kayo naman kasi kilala nyo lang Ramaniya eh.
Yeah, next year, sir. Next year. Next, sa December.
Lagi ko nga kayo inaaya dyan sa ako at yan sa corniche sa ano.
Yan, oh, dyan lang, oh, maglakad-lakad oh, sa tabi, oh, paghapon, no?
Lakad-lakad. Lagi kayo Ramaniya dito.
Tapos, uwi tayo ng gabi. <laughs> Ano palagay mo, sir?
Maniwala loko.
<laughs>
Hindi naman kayo na.
Di nga. Oo, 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 oo. May alab kubar pa, oh. Saan na yun? Ayun.
Ah, mall siguro to, sir. Ginagawa. Sabihin mo na, pabahay yan dyan sa kanan, no? Ah, kaliwa.
Ano pa?
Mga pabahay ng mga mayayaman.
Ah. Ito naman ang lalaki.
Manyanyaman. Bahay ng mga manyanyaman dito sa Saudi.
Bagong bahay.
May kingdom sa loob. May sariling mall. <laughs>
Na pwedeng kapihan, liguan.
Ito?
Opo. Tambayan.
Pwedeng maligo, pwedeng kakape.
Ah. Yan ang libre.
Dati, libre ang paligo.
Yung yeah.
Kaya ano,
Public. Saan ang sir?
diretso lang.
Diretso?
Pag round about mo, diretso lang.
Diretso o kanan? Diretso.
Eh, round about, round about, round about, round about.
Are, run about pa.
Oh, sige, sige.
Tapos,
Sige lang, round about. Tapos unang uka doon, kanan ka.
doon,
Oh, kanan. Pagdating doon sa roundabout, kanan ulit.
kanan. Madadaanan natin mga panda dito, hindi po.
Madadala natin.
Extra panda.
Extra sa kaliwa kung tapos na roundabout.
Ah,
Yan na, roundabout na yan. Papunta ka ng extra.
doon.
Dito tayo.
Din eh.
Oo. Ulo. Ba't ang dami ng tumubong poste dyan? Damn! What happened?
Run about tas doon.
Kan dito, ito.
Unang kanan. Ah, dito pa.
Ito.
Sure kayo dito, hindi doon. Hindi doon sa ano? Sa is.
Dito, ito.
Sure ka dito. Parang doon sa kabila, sir.
Sure ka?
Oh, kasi ito bahayan.
Oo nga pala, sa pangalawa. Sir, alam mo naman siya, nagbibideo lang ako.
Sa
<laughs> May U-turn doon, sir. Oo nga pala, oh, mali ako, sir. Mistake. Dito, sir, pwede kayo U-turn dito sa roundabout pala.
kaso ginagawa pa to, pwede na itong U-turn.
Di, wag. Roundabout ka talaga. Pangalawa pa pala. Ikaw muna. Oo, tama. Doon sa pangalawang uka nga pala. Nawala kami, guys. Dahil nakakaaliw yung mga magagandang bahay dito. Mayayaman. Bago to eh. Pangalawa pala.
Yun, ito. Sige lang, diyan ka lang. Pwede naman. Sir, yun day. Dito nga pala, sir. Kasi yun, palabas na yung highway na yun. Tama kaya ako?
Ayun ang paano eh, papuntang mga extra. Hindi ba doon pa rin, sir?
Diretso pa tayo?
Oo. Tapos saka pa isang roundabout pa ulit, papunta doon sa ano.
Hindi na, ito na yung final eh.
Hindi, meron pang roundabout doon eh. Yung sa ano.
Nadaanan na natin yung isang roundabout doon. Sige, tingnan natin. At least, umikot tayo dito sa mga bahay na mayayaman, sir.
Kasi parang sa bahayan pa rin to ng mga mayayaman eh.
Oo. Isipin mo, dagat to. Diba? Tinambak.
Parang papunta tayo ng bahayan ulit, sir eh.
Ano na, papunta?
Parang doon dapat dadaanan muna natin yung mga extra.
Sige, sir. Mukhang mali. Ayan, i-roundabout pala ito.
Kasi ito, ano na to eh, yung bahayan.
Ikot na naman kami, guys.
Dapat nga pala pag
Eh, yung tulay na yan, sir. Sa ilalim tayo. 70% appliances. Dahil. Ha, kasi ro. <laughs> Service road na tayo, sir. Baka mawala pa tayo. Dito sa kanan. By Al Ramsey.
Ibrahim Almarjan. Al Rashid. Ayan na sir ang teritoryo. Favorite car mo. May entrance dyan sa kanila sir yun. May entrance. Sa unahan pa yata.
Dito sa
Sa unahan pa, hindi dyan. Sa unahan bago mag road daan. Eh, yung building na yan, oh. Kulay gatas. Sa unahan pa. Yan, may bukas dito. Yan. Dito, dito. May bukas dito, sir. Yun, sir. Daming parkingan, sir. Hindi ko makita yung iram. Papasok din, sir. Magpaparada ko, sir. Sobrang init. Daming paradahan ngayon. Bakit kaya? Walang pasok? Oh, meron din. Oh, dito, sir. Oh, patras. Yan, doon sa may kanto, patras. Doon. Ipasok mo tapos atras. Atras mo. Yung kanto na yan, oh.
Wala.
Dito, dito ka, ano, tapos i-atras mo.
Ito ko nini.
Ito ang entrance ng office namin, sir.
Dito ko nini.
Ikaw. Ayun, may lumabas. Third floor. Damn.